Maitutulong mo sa ating mga bagong nagbi-business na kagaya mo rin na
Wala akong maitutulong sa inyo. Ang mayroon lang ako, mabigyan ko kayo ng tip.
Advice ba?
Yan.
Pero yung tulong pinansa, wala ako, hindi pa mayaman.
<laughs>
Hindi, ganito, yung mga gusto magnegosyo, Ituloy nyo lang yan.
Oo.
Kung hindi man kayo siguro palarin ngayon, wag lang kayo sumuko. Kasi hindi kasi lahat na nagbi-business at nabibigyan ng pagkakataon na talagang nag-boom agad yung negosyo na. Kasi ako, bago makilala yung tindahan ko, marami ng business talaga na nalugi din ako. Kaya lang hindi ako nagpatalo doon kasi nangyayari talaga yan. Kasi ang business talaga parang sugal yan. Win or lose ka dyan. Pero sa bawat talo mo, bawat pagkatalo mo sa negosyo, hindi mo dapat iniisip na huwag ka na magnegosyo. Kasi di ba, ang swerte kasi talaga biglang dumating yan sa tao. Kung hindi pa nga para sa iyo, hindi pa para sa iyo. Darating din ang time talaga na magiging aayon din sa iyo ang panahon. So yun, ang lesson learned natin dito is huwag kang sumuko sa mga hamon ng buhay, sa mga pagsubok. Kung nadapa ka man, bangon ulit. Lalo mo pang pag-igihan, lalo ka pang magpursige. Isipin mo pag nalugmok ka ngayon, pagbangon mo kung anong pinaka-the best mo pa, isipin kung paano pa ma-improve yung tindahan mo. So ganon yung mindset ko eh.
Yan.
Tama kayo.
Ayan.